Hi guys! Good morning! Ay, ito pala guys, sa ngayon hindi ako papasok ngayon kasi may gagawin sa bahay namin. Kasi actually, pinapaayos ko muna yung ano ba yan, terrace. Kaya guys, ito ipakita ko sa inyo kung ano ang sistema ng aming bahay. Ayan siya guys. Tingnan nyo, ayan siya, yan ang gagawin ngayon yung terrace namin dyan. Ayan. Ayan siya guys, oh. Isa-slab na siya kasi ano, matagal na rin yan eh, kahit papaano para makasabay na rin sa mga kapitbahay. Joke. Hindi, actually, ano, <clears throat> iayos na siya kasi para ano, para maayos na tingnan yung ano, at saka pwede na namin matapon ang lahat ng mga kahoy dyan at saka mga ano, pag matapos na yan. Tsaka guys, yan, i-update na lang kayo kung anong mangyayari sa amin na bahay. Kasi actually, marami pa siyang gagawin. Hindi pa kasi ang inaano namin, ang budget. Kasi, alam mo naman, ang budget, kailangan pa maghintay kung saan-saan pa nanggaling. Kaya yan guys, i-update na kayo kung ano ang gagawin sa bahay namin. Para at least malalaman nyo kung papaano, 'di ba? Kaya guys, sa sunod ko na vlog, ipapakita ko sa inyo kung ano ang sistema ng bahay namin. Pero sa ngayon, ito lang muna. Pero ipaano ko mamaya, kukuhaan ko na siya ng... Hi guys, yan pala ang update ng ano ko. Ayan, tingnan mo. Ayan yung mga buhangin. Yan pa lang kasi actually wala kami mga pagstakan at saka yung mga scaffolding. Yan pa lang. Ayan guys, ito pa lang ang ano. Ayan oh. Ayan guys, ayan oh. Tingnan mo. Ayan. Ayan guys.
Tawagan mo kamo yung halaman baka mahulog.
Ay, ito lang.
Ay, mahulugan pa yung motor.
Yan. Yan guys, tingnan mo. Mabagal yung trabaho natin ngayon kasi ano, actually ang dapat itaas namin yung ano, yung mga wire. Kaso lang ano, may istorbo doon sa ano ba yun, yung halaman na yun, no? Kaya kailangan talaga i-ano siya, ililipat kasi baka mabagsakan yung motor nila doon sa loob. Malaki pang problema namin.
Mapahulog yung halaman, mahulugan pa yung motor.
Patay na, malaking gastos.
Yung tawag talaga.
Hi guys, ito palang update ng ano. Ayan, nakapatong na sila. Ay, nako. Dali lang guys. Ayan guys, si Ponpon nasa ano. Ayan. Hi ka muna sa vlog ko. <laughs>
Sahod din ako dyan na eh, ah.
Ha?
May sahod din ako dyan ah.
O ba? Ayan guys. Ayan siya. Yan na, dalawang patong na. Tapos saka gagawan ng, ano ba yun? Yung biga. Para sa flooring. Ayan. Ang hirap mag-ano. Yan ang update niya ngayon guys.
Yung gitna, hati lang.
Hi guys! Good morning! Good morning sa inyong lahat! Ito pala, medyo makalat ang bahay ko kasi may ginagawa sa labas. Ayan guys, ipatingnan ko sa inyo yung ano actually, nagsaslab kasi kami ngayon. Ang mga gamit nilipat sa kanila dito. Ito, i-update na kayo.
Ha?
Ayan siya guys.
Abot mo na kami tubig ah.
Kaya nga, ay, bilat ni tibay mo.
Tubig muna ah.
Ayan o, guys oh.
Abot mo na sa ano. Abot mo.
I-update ko kayo. Ayan, shout out.
Live ba? Bakit nag...
Hindi live to.
Ay, hindi live.
Ano to sa vlog ko eh. Ayan guys.
Hindi na mag-grout.
Bakit grout?
Ayan guys, tingnan nyo. Ayan siya. Magsisimula na yung pagbubuhos. Konting oras na lang. Hinihintay pa yung padugo-dugo. <laughs> Magpadugo-dugo pa daw sila.
Wala.
Ayan. Siguro itong araw na to matatapos na rin yan. Tapos by next week na naman nila mag-umpisa. Ayan lang guys, ang bahay ko. Ayan. Tingnan mo. Guys, ang hirap talaga magpagawa, no? Tingnan nyo, mamaya. Ano ta kayo. Dali lang, kukuha lang ko ng stand. Ayan guys, yan ang ano na yan, ang update ng ano namin ngayon. Paggawa. Dapat mag-ano muna, magmerinda muna kayo bago ano, bago simulahan para mabilis. No?
Bon, merenda muna ito, Bon.
Alas ano na ba?
Merienda ka muna.
Diba? Tapos nga ni pasok.
Diba?
Sabagay, 15 minutes lang naman ang merienda eh. Patingin-tingin nyo lang yung cellphone ko.
Ah.
Mayroon pa naman dito nag-ano.
Sige. Tayo. Okra.
Ano ah?
Ano po, bilas?
Doon pala dapat mababa.
Excuse me, baka mabasa yung aking cellphone. Oh goodness. Hi guys! Ay, ito pala.
May tea daw.
Nagluluto pala ako ng tanghalian ng mga taong nagbuhos sa ano, sa amin. Sa ano ko, sa diyan sa terrace ko.
May tea pa ba na bukas?
Pero alam nyo, ano guys, ano na, malapit na mag-12. Kasi napakahina ng tubig.
Ay guys, nakita kayo pala dun sa ano. Dito sa ano.
Kaya alam niyo guys, sa totoo lang, hindi naman sa pag-ano, napaka-atrasado ngayon ang gawa kasi gawa nga. Ang diferensya sa amin is wala ng tubig. Yan ang problema dito ngayon kapag tuwing Sabado. Eh, yun na nagkakataon na yun ang pagbuhos ng amin terrace. Eh, ngayon ito, nagluluto ako, nagpipili ng malunggay, tapos naglinis ng ano, ng papaya. Kasi nagpadugo-dugo sila. May ano pa sila eh, may pamanhiin. Padugo-dugo at saka ano. Eh, kung sa bagay, wala naman problema kapag ano, pag yung sinasabi na ano, yung tawag nito guys, yung ano ba tawag nito, yung pamanhiin, hindi mo baliin, wala naman problema doon. Kaya yun, nagpadugo-dugo sila ng dalawang manok. Isang babae, isang lalaki, para partner. Eh, inano ko pa, gin-pressure cooker ko pa, gawa nga matigas. Matigas siya, syempre Bisaya. Kung ano native ba. Kaya yun ang ano namin, ito hinihintay ko na lang kung kailan siya lalambot. Tapos ito, nahiwa ko na yung papaya at saka malunggay. Kaso lang wala kaming ano tawag nito? Yung lemongrass na ihalo ko sa sana. Eh, wala eh. Nakalimutan bumili. Kaya yun guys, maghintay-hintay na lang ako kung paano ano. Kasi actually dapat alas 12 makakain na sila kasi kawawa naman nagbubuhos sila eh, kawawa, napapagod. Eh atrasado yung tubig, ang tubig ang problema dito sa amin kapag ano, pag ano ba tawag nito?
Pag Sabado at Linggo, wala talagang tubig. Talagang mas malakas pa yung tulo ng ewan. Yan na nga, kailangan lang talaga guys na ano, kailangan lang talaga magtiyaga na lang. Magtiyaga siya para ano. Ayun. Ito guys, i-update na lang kayo mamaya sa amin trabaho, sa amin ginagawa. Ayun, tingnan nyo guys, yung ano na tindahan ko nandito na sa loob kasi nababasa doon. Lahat nga, ayun pa, pumasok nga dito ang katas ng ano, ang katas ng buhos ng ano, ng semento. Eh, sinirado ko na lang yung pintuan kasi kumakatas eh. Para diretso na lang doon sa labas. Ngayon, ito, hihintay na lang ako ng ilang minutes yan para mag-ano, para sa ano namin, sa pagkain. Pero saglit lang yan guys. Bago mag-12, siguro ano na rin yan, tapos na rin yan. Kasi gulay na lang din, na ano ko na rin yan eh. Siguro mga 12, mga 12 din talaga. Kasi ano pa naman na, 30 pa lang yata. Hindi ko alam kung 30 siya. Oh, 39 pa lang naman eh. Eh, 10 minutes or 15 minutes, ano na siya. Kaya ganun lang. Kailangan lang ng ano, kailangan lang guys ng kwan, ng tiyaga. Tiyaga muna para maka ano na, maka ano kami ng pagkain. Pero actually, ano, nakasaing naman ako kanina pa. Tapos, ang sopas nga, yung dami nga ng luto na sopas eh, para sa merienda nila. Kaso lang nga, may isang tao pala na hindi kumakain ng baka. Ngayon, hindi, eh di wala siyang ano, wala siyang merienda. Ang nangyari, ano, biskwit na lang at saka soft drinks na lang ang sa kanya. Kaya ganun. Ah, sige guys, i-update na lang kayo mamaya. Hey guys, <clears throat> i-update na lang pala kayo ng ano, ng gawa nila dun sa ano, gawa nila sa guys, i-update na kayo sa ano, ito na malapit na. Ayan oh. Ayan. Ayan na guys. Siya na. Ayan. Ano yung canopy?
Tapos, ano natin yan guys. Itatiles. Itatiles na yan pagka ano. Ayan guys pala, nagsisimula na sila. Ay, mali. Nandito ako sa may ano. Saglit. Ayan guys. Tignan mo sila. Ayan.
Lima eh. Dapat apat. Dapat apat. Apat lima yung gano'n. Ay, sa bagay.
Si Ponpon ang nagbabanat ng ano. Ayan, tingnan mo.
Meron po, sige. Meron to eh, sa mga kita. Ah, pagkanan C6, pagkaliwa taytay. Ah, Pasig, taytay, hati. Sige na, sige.
Ayan guys.
Ayan, wala ka ng pwesto.
Ayan guys. Ayan guys.
Kailangan, sasakay ko muna bigas eh. Mamampaw.
Ayan. Sige pare, banat.
Ha?
Nag-iisa ka lang pala dyan.
Oo, tulo.
Gusto mo samahan kita magganyan-ganyan lang oh.
Kaya yan. Ito, ano mo, ano, Paul?
Parang ang dami ng ano, dami ng graba.
Raba! Bawasan ka dyan. Oo, lagyan mo buhangin.
Ang dami ng graba.
Yung buhangin. Akin na. Akin na, halo. Halo.
Ang hirap ng ano ah, ng sistema ha. Sakit ng puwet to, ng balakang to. Ayan. Dami ng graba, super.
Oh, matibay nga ako. Oh.
Ayan guys, yan ang ano niya. Let tignan mo si Punpon, hubad na. Nagbabanat. Hala, dali.